Ayan. Ang cute natin dito. Teka lang. Mag-picture muna kami kasi cute kami.
Anong cute?
<laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel. Ayan. Maaga po kaming gumagayak. Maaga kaming gumagayak ni Otep kasi meron kaming lakad. Wow! Luluwas ulit kami ngayong dalawa kasama ang mga kaklase at mga schoolmates ni Otep kasama ang mga teachers and ibang parents. Kasi po, awarding ni Otep bukas sa Fort Bonifacio. Kaya makakapunta kami doon ngayon. And then hanggang Monday kami. Kaya samahan po ninyo kami. Ayan. Kumakain na si Otep at gumagayak ako ng baon dahil nilutuan kami ni Daddy D.
Pinagtuhan lang, pinagtuhan agad.
<laughs> Si Daddy D ang <laughs> nagprito ng aming hotdog at nagsaing ng maaga para makapagbaon din po kami. Kasi mahirap din mag-travel ng pabili-bili pa sa labas. At least meron kaming baon, tuloy-tuloy ang travel namin. Kasi may sarili namang van yung school. Tatlong van po kami. Ayan. Hotdog and kape, hotdog ulit. <laughs> Ayan, kumakain na si Ote pero nakagayak na rin naman. Para at least hindi tayo, hindi maano sa tiyan yan, hindi delikado sa tiyan. Very safe. Ayan, traveling na po. Punta na kami as early as 4 a.m. Ayan, nandito na po kami sa school. Dito po kasi yung aming meeting place. Tada! Ayan, nandito na po kami sa school. Nandito na rin po yung ibang mga nandyan na po. Ibang mga kasama namin. Ayan, si Otep. And si Daddy D. Alis na. Ayan, yung school nila Otep paggabi. <laughs> Ayan, cellphone agad. Pag dalobat ka kaagad, <laughs> yari ka. May power bank? Oh, may power bank, syempre. Ako rin may power bank po. Ayan, syempre mga backpackers na naman ulit. Wala pa yung mga van namin, pero at least nandito na kami. Walang problema naman kung mauna kami.
Ayan, dito na po kami sa loob ng van. Dito kami sa likod ng driver. At gusto ni Otep sa tabi siya ng window. Kasi tutulog lang yan.
Hindi ah.
<laughs> At ihilik ng malakas.
Hindi ah.
<laughs> Araw ngayon, araw ngayon.
Hindi ah.
Ako naman ang matutulog. Ha?
Magkape tayo, hindi ako natulog.
Nagkape kasi kami, baka hindi naman daw siya makatulog. Ayan, nandito na po kami sa masyadong maliwanag. Nandito na po kami sa kalahatian ng <laughs> aming ruta. Ayan, sa stopover. Si Otep po ay nauna na sa CR, yung Food Express. Ay, mga pagkain. Ah, kamusta ka na dyan? <laughs> Andito po kami. Okay. Maraming mga pasahero kasi may partas kaming nakasabay. Yung Indian tree nila medyo lumalaki pa lang. Ayun po yung sasakyan namin, tatlong van po kami. Akyat na ulit. Akyat na ulit sa van. Van. <laughs> Kakain na lang po kami ng pandesal. Kasi meron pong nagdala, nagbigay sa amin ng pandesal. Ayan. Masarap na pandesal. Nagpawis kasi. <laughs> Ayan, nandito na po kami sa pier ng Abra de Ilog. Pero unfortunately, <laughs> wala pong barko dahil madalang ang biyahe ng barko ngayon. Naiba po yung schedule. Imbis na mayroong 9 a.m., kasi 9 a.m. pa lang po. Yun sana yung hinahabol namin. Naging 11 a.m. So may 2 hours kami dito para maghintay-hintay. Mag-Netflix and chill na lang <laughs> muna sa van. Or matulog. Oh, yan ang mga pwede nating gawin. <laughs> Ayan.
Ayan po yung empty <laughs> na pier. Wala pong kabarko-barko. Ayan. Umalis daw po ng Batangas ang barko ng 7:10. So mamaya pa po talaga yun. Mga alas 10 mahigit. Ayan. Ang cute natin dito. Teka lang. Mag-picture muna kami kasi cute kami.
Anong cute?
<laughs> Kasi sobrang tagal pa po nung oras.
Oh, yan.
Maghanap muna kami. Punta daw kami sa 7-Eleven. Tingnan namin kung anong mga bagay-bagay doon. Yumuyo ko na si Ote para lang makita <laughs> sa camera. Kasi sobrang ano, sobrang baba ko na sa kanya. Sobrang taas niya na sa akin pala. <laughs> Ayan. Ayan. Kasama namin ang dalawang classmates ni Otep na mga awardees din. Oh. Kainit! <laughs> Init! Ayan oh. Empty pier talaga to. Oh.
Super.
Super hot and empty. <laughs> Sobrang init. Pero kailangan namin pumunta sa 7-Eleven para mayroon kaming kahit ano man lang na maano, na mabili, pampalibang sa sarili. <laughs> Ayan po, may 7-Eleven po dito sa pier. Kaya nakakatawa naman. Oh, ayan, go, go, go. Ito yung area ng Abra de Ilog. Ayan, may mga ginagawa pa. And Abra de Ilog Grand Terminal. Ganun po siya. Yan, nakapila na po yung aming van. Pero mainit pa din. Yan na yung mga sasakyang nakapila. Hindi pa naman natatanaw yung barko, pero nakapila na kami. Saan ba yung atin?
Sila yan, dab.
Ayun, yung Dove. Saan kayo? Oh, dyan. Sa kabila. Okay. Okay, dito na kami sa kabila. Ayan. Dito na kami. Oh, medyo magalaw to. <laughs> Para magpalilim na at magpahinga. Pwedeng matulog. Ayan, paakyat na po. Aming sasakyan ay ang Roro Master po ito, ano? Roro Master. <laughs> Ayan. So, ang loob. Ayan, dito na po kami sa Roro Master. Ito na po yung barkong ano, babiyahe ngayong oras.
Ito po yung ano namin. Yung kabuuan ng pier ay ito, kitang-kita oh. Ayan. Kasi ito yung bumabiyahe kami, medyo madilim. Oh, ayan, ngayon araw, kitang-kita. Ayun, oh. Yan, kakain na po kami ng lunch bago umalis ang barko. Yan na po ang oras ngayon, 10:35. Ayan, kumakain na yung mga bata. Kumakain na rin. Siyempre, kakain din kami ng baon naming malalaking ano, <laughs> hotdog. Luto ni Daddy D. Ayan. Magla-lunch na rin kami, ma'am. <laughs> Ayan o, luto namin. Ako gusto ko matulog mamaya. Viva Peña Francia.
Ibinigay ko kay Tina yung luma ko.
May Viva Lines pa pala.
Para may paglaruan daw siya kasi hindi
Tingnan nyo po, ang daming mga sasakyan. O, ganyan po yung Roro o yung roll on, roll off.
siya.
Ang dami-daming mga sasakyan.
Sabi ko sa kanya, "Ito, huwag kang aalis dyan ha. Oo na, kagaya mo dumating noon sa Batangas."
Ito po ay ano, mga kargahan ng mga truck ng gasolina, krudo.
Ha?
Kaya mga flammable ang nakalagay. O yan ang lahat ang laman niya. Wala po silang mga passengers.
Yan na muna. Baka malubat ako.
Ordinary passengers.
Baka malubat. Sige na.
Ito yung mga island na nadadaanan. Yun. Ang ganda po ng biyahe. Sobrang ano po, kalmada ng dagat. Sobrang ganda po ng dagat. Sobrang ganda. Sobrang kalmado. Time check po. 1:38 in the afternoon. Ayan, medyo malapit na po kami sa Batangas. Medyo umalis kami doon ay sa pier ng Abra de Ilog ay 11 a.m. Tapos, Ano na ngayon? Alam, mag-ano na pala. Magtatatlong oras? Magtatatlong oras na po. Pero gano'n naman talaga ang mga normal length ng travel kapag barko dito. Kapag from Abra de Ilog to Batangas, gano'n naman talaga yung tagal ng biyahe. Minsan lang, merong sobrang bilis na nag 2 hours kami. Pero minsan lang yun. Di ba? Ayan, medyo malapit na po. Ito na yung Batangas. Ayan. Bababa na ng barko. Laki ng mga lubid, oh. No.
Okay.
Rope. Malaking rope. Uy, ba't nakatagilid yun? Ah, yan yata yung tumagilid nung nakaraan pa. Yung nakatagilid. Yung malakas yung alon at hangin. Oh.
Isa ang sobrang laki oh.
Oo nga. Okay. Metro Manila. Sa Metro Manila. Ayan, nandito na po kami sa hotel. Kailang inaayos pa ng mga teachers yung aming mga reservations. Ayan, nag-check in. Hotel 101. Hotel 101 Taguig. So, Otep nag-games. <laughs> Ang dami namin. Churu! Dito yung SM 101. Ay, SM 101 tuloy. Hotel 101. Sa harap lang ng SM Aura. Yun. Oh. Kaya medyo accessible sa mga pasyalan. Makagala pa yung mga bata.
Ayan, medyo mabilis-bilis lang naman yung travel namin kahit naghintay kami sa pier ng almost 2 hours. Ayun, di ba? Oh. Sa bukot na yung buhok namin. <laughs> Antok na. Pero okay lang. Lapit naman ng ano, mag-check-in. Kasi syempre madami kami. Madaming rooms yung inaayos ng mga teachers. Lahat ng estudyante, lahat ng rooms. 14 rooms kami. Ang dami namin dito. Inaayos yun. Ayan. Ayan, okay na po. Meron na kaming <laughs> key. <laughs> Key ba yun? Key card. Meron na kaming key card. Ayan, nandito na po kami sa Hotel 101 sa Taguig, harap po ng SM Aura. Ayan, ang aming kwarto. Nakakatuwa po kasi dinivide-divide ito ng school. Pang tatluhan, pero syempre dalawa lang naman kami. Para siyang mga ano din talaga, oh. Meron tayong microwave. Meron tayong kapihan. At least, meron tayong kapihan, of course. At mayroon na ding coffee. May free na na coffee. Tapos may mini lababo. Ganda din pag nag-toothbrush, nandito na. Ayan. TV. Aircon. Buksan mo na anak yung aircon natin. And then, dalawa po yung bed. And ito yung mirror. And ito yung ating toilet. May dalawa tayong, syempre, ganyan talaga yon. May dalawang mga towels. Ayan, oh. Kompletong toiletries. Yun, may salamin. May hair dryer pa. Oh, diba? May hair dryer pa. Eto po. <laughs> Eto yung ano, yung scenery dito sa window. <laughs> Walang katapusang bahayan <laughs> sa Taguig area. Napakaraming bahayan, oh. Ayun. Grabe na to. Siyempre, binabasa ni Otep yung mga rules. Baka mamaya may magawa kaming violation.
Kaya dito yung wifi. May password.
<laughs> May password wifi siya. Oh, ayan. Nandito kami sa 18th floor. Meron kaming hangiran. Ayan. Ayun, yung hinahanap kong slippers. Hinahanap kong slipper. Ayun na. Meron na kaming slipper. Ayan.
May vault. Kung gusto niyo iwanan yung mga something. Ayan.
Hello mo.
Okay. Super secure. Yan ang mga free na slippers. Ayan. Ang ganda naman ng bed. O, sino may higa dito sa malaki?
Malamig dyan, ha? Malamig dyan.
Yung mas malaki.
Malamig pero malamig nga.
Yung mas malaking tao. Ako doon. <laughs>
Malamig nga dyan. Baka malamigan ako sa loob.
Baka malamigan ka? Ay, di hinaan natin yung aircon. O, di ako dito sa malaki. Diyan ka sa maliit. Bahala ka dyan.
Hindi naman umiikot eh.
Ay, hindi umiikot. Okay.
Yes,
Ah. Tada! Ayan yung pinakita kong senior kanina po. Tada! Ah, diba? May eroplano pa doon. Kita ang likod ng Taguig. Ayan, hindi na po yan, ano, picture. Ah, diba? <laughs> Meron pala akong panghawak eh. Meron akong tripod eh. <laughs> Ayan, oh, ayan po yung ano, yung nasa ibaba. Kasi nasa 18th floor po kami. Yan yung aming room, nasa 18th floor. Kaya, kitang-kita yung ibaba. Oh, ayan. Mukha namang ano, okay na okay naman yung ano, yung ambience na tong ano, ng hotel na 101. Ayan. Siyempre po, pinakauna natin gagawin. Ay, wala na naman akong tsinelas. <laughs> Teka, kaya pala ang lamig-lamig. Teka lang po. Susuot ako ng tsinelas. Ang una natin gagawin ay magkakape. Pero mamaya bibili ako sa mall ng mas masarap na kape. O, ayan. Meron tayong initan dito ng tubig. At meron tayong tubig. At meron ding tasa. Siyempre, ready na ang pangkape natin. Kaya may ganyan. Pero may tubig din kami ni Otep. Kakape kami mamaya. Konti lang. Hindi na pala mamaya. Ngayon na. Ngayon na, ngayon na. Kaping-kape na kami. May ilaw pala yon. Yan. Mag-iinit tayo ng tubig. Kaya lang walang kutsara. Pero may kutsara kami ni Otep na dala dahil sa bao namin. Tingnan natin kung ano. Oh, may white sugar. May coffee and creamer. Gusto mo ba na?
Yeah?
Pang isang timpla lang pala to. Yung free ay pang isang timpla lang pala. Parang pang welcome coffee. O, dito muna natin ilagay. Pero marami yung kape. So, madami, oh. Mapait ito. Kuntian lang natin yung kape.
Creamer. Ayan. May pinapasalihan pa sila ngayon na isang competition. International din siya, pero sa Pilipinas ginagawa. Yung PIMO o yung Philippine International Math Olympiad. Kaso ang final round dun ay sa Cebu. Kaya not sure kung si Otep ay makakasali kasi ang Cebu po, di ba, medyo mahal din talaga. Oh. Kaway-kaway sa mga taga Cebu. Siyempre, yung mga nandyan. Sila Ma'am Eden. Alam po ninyo yarn. Medyo mahal-mahal din dyan kasi parang Metro Manila din yon. Ayan, okay na po ang ating tubig. Tayo ay magkakape na. Yung pinakamasarap gawin pagkatapos ng mahabang biyahe. Eh, konti lang naman kami ni Otep, hati. Maliit lang kasi yung tubig natin, anak. Hindi ko na inano yung isa pa. Tapos, nasaan na yung ating trash can? Ayun, meron ako dito basurahan, syempre. Nakakatuwa, meron pong mini ref dito sa ilalim. Ayan. Gusto mong palamig ng tubig. Tapos, bili tayo ng isda. <laughs> Joke lang. Bili tayo ng isda. Ilagay natin dyan. Ayan. Magkape muna. Feeling ko nag-iingay yung mga bata sa labas. Nandiyan sila sa labas. Kasi naririnig ko, anak. Hinahanap siguro nila kung saan-saan yung mga, ano, pwesto ng iba. Ayan. Ayaw na. Ayaw na. Ayun. Kape-kape. Okay, kape po tayo. Kape. Wow. Anak, ito na yung kape mo. <laughs> Ang sarap po talaga ng kape. <laughs> Si Otep tawa ng tawa eh. Ayaw pang kumilos dyan eh. Nanghihingi naman ng kape. <laughs> Kape na! Tara na! Yung kalat namin. No? Uy! May pandesal tayo doon. Kunin mo yung pandesal natin. <laughs> Initin natin. Meron ditong microwave, oh. Initin natin. Mag-init tayo ng pandesal. Oh, may libre na tayong dinner. Yung pandesal po na yun, bigay lang yun <laughs> kanina. Mag-init tayo. Subukan natin.
Ayan, ito po yung aming pandesal. Pipicturan ko at ipapakita ko dun sa GC namin para makapagpandesal din yung mga gustong magpandesal. Eh, pero kakain po kami sa SM Aura. <laughs> Si Otep nagpapandesal na. <laughs> Kakain pa po kami doon sa SM Aura. Ayan, okay.